Yon, day eight na ng paggagawa ng bahay ng Tito Haji at ni Ian, syempre. At meron nang nakatayong dalawang hollow blocks. At saka syempre, ito nga yung side naman nito, yung pinaglalaanan nila ng oras at panahon. Pero yun nga, medyo parang hindi kami satisfied dun sa halos kaunting na move.
Ba?
Dahil parang walang isang dangkal yung, yung kinain na kabila.
Asan kaya yung mga yun?
Kaya parang mas pumabor din dun syempre sa mga nagrereklamo.
Eh, pero mas maganda yung basal, no?
At parang ngayon ang mas napagbigyan. Pero hamon at nandiyan dyan na yan kaysa magbaklas-baklas pa. At ayun nga, bago magawa, nandiyan dyan na ako.
Oo. Hindi, mas mahirap sigurong gumawa pag maulan.
At ito na nga yung ginagawa nila, yung side naman nito. Pero sigurado naman pagkatapos nung ng side na to na ginaganyan na nila, tsak mabibilis na nito. Napakasipag nito ni, ni Boss to, uh, Totoy at saka ni ano, uh, pangalan nito ni Joshua.
Ako na ika
Ayan. Kaso malakas bumali at ng tokwa. Pero di naman nakabali. Pero ayan nga. At yung part lang na yan naman yung parang ano nga namin na inaasahan namin kahit papano ma-adjust kahit isang dangkal. Pero makikita nyo mamaya yung sa part ng video. Baka may magreklamo pa kasi kaya binibideo natin at inaano natin na pinakikita natin kung gaano yung kalaki lang halos yung in-adjust. Nakita nyo yun, no? Halos yun yung pinaka-poste dati. Halos walang isang dangkal yan, nakita nyo.
Yun nga, wala pa isang tangkal, oh.
Tapos nagkaroon pa ng pagbabarangaya niya dahil nga wa, liliit daw yung daan. Pero ayun niya, sa halos kakapraso na yan, eh wala talaga halos ma maidadagdag. Wala, kumbaga kahit nga kalabaw. Tapos sa right of way nga, daan tao lang. Pero yun nga, kahit kalabaw, kayang dumaan dyan eh. Tapos yung pumunta namin ay na, nauna ako sa kanila, hindi ko na sila nahintay, hindi ko na sila nadaanan.
Ano nga, Tita Lisa, bye?
At ayan yung pinaka-bonding namin ngayon. At parang kami yung pinakamaraming magkakamag-anak dyan. Si Mami, si Tito Aji, ako, si Tita Lisa, Tita Neneng. At kumbaga parang sa akin naman, uh, pabor na rin kasi wala naman ako masyadong ginagawa sa ngayon. Pag wala lang ginagawa, nagda-drop by tayo dyan para kahit na magandang investment na rin naman syempre natin yon sa uh, kalusugan natin. Eh, pinakamagandang investa natin yung kalusugan natin. At ito syempre nagte-testimony nga si Tito Haji kasi nga nakita rin sila ng mga nag-a-assist dyan. Nung ika first day nila, eh talagang hindi makalakad at talagang inaalalayan si Tito Haji. Pero ito nga, at nakuha sa tiyaga at nakuha rin syempre eh, sa prayer din na na pananalig din ni Tito Haji na sa awa nga ika ng Diyos eh makaka-recover siya at napakabilis na recover niya, tumaba pa nga ngayon. Pero syempre ang isa na lang na ipapaayos yung kanyang mata kasi medyo malabo-labo talaga yung kanyang mata. At ayun, eh naka-schedule yata sa twenty-nine at nawa eh maging maayos at maagapan kasi ayun din yung naging problema nung lola namin. At kung naagapan yun, kaso medyo late na dahil parang eighty plus na rin siya, gusto niya, mm, niya na ipa-laser pa yun. Pero kahit papaano nga, uh, ito yun naman, eh, ang inang namin eh, sulit na dahil eighty-seven. At itong si Tito Haji eh, sixty. Kaya nawa eh, talagang maagapan at mahabol yan. No? Dati hindi niya maitaas yung kamay niya na yun, ngayon ah, naitaas niya. At meron din testimony na yung Aina na yan eh, sa tito naman ni Tita Lisa, eh, talagang naging malaking tulong dahil para may sakit nga din na yun, bumili ng ganyan, eh, nagkaroon ng improvement. At hindi, syempre hindi naman natin pinopromote na pinopromote. Pero pag sa mga nangangailangan, gusto niyo itry, lalo na sa mga walang budget, eh wala namang masama at libre lang naman yan. At ito, bumalik nga kami ron pagkatapos namin sa Aina, dumaan kami dyan sa, sa ginagawang bahay para makita naman kung ano yung improvement na nangyayari. Kasi syempre, eh, um, gusto rin namin mapabilis kasi nga hindi naman limited, unlimited budget yan.
Iyo.
Gusto na, gusto nga namin ma-, mas mapadali.
Siguro talo pa niya.
Kaya kahit papaano minomonitor, monitor nga.
Talo sa scatter.
Pero syempre, nagiging pressure din yun sa mga gumagawa. Pero ganun talaga eh, kailangan kahit papaano bantayan. Kailangan talaga uh, tutukan kasi nga sayang yung panahon. At ito, sumat kami ni Tito Haji, pero joke lang yun. Kumbaga, walang, walang laman yun. At ito, nagkwentuhan nga kami kung ano yung mga kung ano yung mga magagandang idea, kung ano yung mga napapansin nila, kung ano yung mga ganito, ganyan, at kung ano yung, syempre, nararamdaman din ni Tito Haji ngayon at saka tawanan. At naglaga kasi si Mami ng mani, yan. No, nandiyan lang kami. Habang nagpapalipas ng oras, ako naman yung kuma. Syempre, nag, nagkakausap-kausap din ako ng mga ano ko na dyan, para mga client ko na minsan nag, nag, ano, pero mas pumufood trip kami dyan. At ayun yung naging tambayan namin. At naglagay na rin ako ng ilaw dyan sa bahay ni Sherwin kasi medyo mainit niya. At ayun lang, talagang hanggang maaari sa mga magpapagawa, eh, uh, yung credential, pero hindi niya dahil nga kamag-anak din, eh, dahil syempre siguro dahil sa mga ganito ganyan, hamon na nga, basta ito yun. Eh, ito yung mag-uwi na sila, bumalik ako ro para i-video ko nga ito, para sabihin ko na ito yung pinaka day three at ito yung na, ay day eight, para ito yung natapos nila ng day eight, para kahit papano makita nga yung pagkaka, um, yung progreso, yung bilis, yung bagal o papano man.
Ah, mahirap pa yan. Yun, ano lang tayo, mga ah, ah, ganito lang din ako.
At makikita rin natin na syempre, eh, nahirapan din daw sila dahil nga nung kahapon may binaklas kami dyan, nasira raw yung ano, ano pangalan nun, yung mga pamorma, eh gusto ko ako na nga ako gumawa, eh kasimpleng bagay lang, eh, basta hamon na nga. Basta yun. At saka ito dito ako nagtataka, imbis na itong bakal nito i, nasa labas, bakit nasa loob? Kasi nga naghahabol kami ng konti dito sa palabas. Pero hamon na nga, dahil nga nandiyan dyan na yan, eh, pero mahirap nga kasi. At sabi totoo rin naman yung, yung ginagawa ni Tito Aaron, mahirap din yun, yung Siyempre siya yung nakapronton, siya yung nakakita ng mga ginagawa rin talaga ng mga, mga tao. Pero hindi, dahil kami hindi naman kami tutok doon, eh, marami kami suggestion. Pero siyempre mas naunawa ni Tito Arnold yung mga nangyayari ron. At ito siyempre nagkaroon sila ng konting meeting-meeting, nagkaroon ng siyempre konting uh, pagpapaliwanag. At habang nakipagkwentuhan kay Tita Inchana, ni-invite namin na gumawi nga rito. At ayan niya, eh, ayan yung nagiging meeting place nila ngayon, yung sa bahay ni Sherwin habang wala rin si Sherwin. Ito yung buntis na malapit na mga anak. At saka syempre, dyan mamaya dyan maghahapunan na, isang mabilisang hapunan lang yan. Tsaka shoutout nga pala kay Ate Risa, syempre na nanonood lagi sa ating pagbibideo rito. Yun lang. Basta nawa eh, mapabilis at matapos agad yung uh, bahay ng Tito Haji natin at para mapagpahingahan na nila.